Hi guys! Again and again, dito na naman kami sa supermarket. Nandito kami sa may isda sa Tamimi. Dito sa Amir Sultan. Ayan. Mga dollar talaga. Itong mga ano namin presyo. Dito ito sa Tamimi. Tammimi Supermarket. At si Ate Dalia kasama ko. Lakad-lakad lang kami. Ito yung mga ibang isda. Ayan, 21, 30, 41, 21, di ba? Ang mamahal. Okay. Tapos ito yung mga tilapia. Yung mga tilapia. Buhay pa. Ayan, oh. Hello. Mga tilapia. Kinausap pa eh. Ito. Bukas ng bukas yung pintuan kasi lapit ako ng lapit. Ayan, oh. O, diba? Sa mga nandito lang sa Jeddah, dito ang mga Tamimi store. Ayan, may mga frozen din sila na isda, bangus, ganun. Ito, masarap ito. Sana kaso lang mahal, oh. <laughs> 64. 34 lang. Ayan, 34 ito. Ito ang klaseng isda ito. Ito, no? Iwan siya sa amin yung restaurant pa. Ayan. Kaya na kung magkano kilo. Ay, sarap yan. Shrimp nila hindi na press. Ayan. Pag 20 lang. Ayan. O, ayan.
Lahat-lahat to?
Magkano?
O, 15 ang isa.
Uy, 15!
Why it's <laughs> this 15 also?
15. This one. Ah, lahat yan, 15.
Ah, all?
Yeah. Okay. Thank you. Hati na lang tayo. Thank you. Tara. Ayan, no.
Hindi ka muna.
Pechay, may pechay ba? Ay, may paa ng manok. Ayun. Paa ng manok. Namimiss ko na tong paa.
Ito ka muna.
Oh, dalian mo. Paa. Namimiss ko na yung paa eh. Halika na. Ano man? Anong piprituhin mo?
Nagugutom kaya ako. Ano kaya to? Ah. Tag 30. Mahal man sandwich. Maghanap tayo ng ano. Ano ba ang wala? Hindi na ako magbibigas, guys. Magkuskus, kuskus or ano tawag dito, oh. Yung nilalagay sa salad, guys. Ito, oh. Hindi naman to sa Molina, eh. Ayan, oh. Fine wet. Diba? Yan na lang kainin ko. Antay ko pa, antay ko pa. Dito, dito, organize. Diba? Doon may station, wet station, fruits, vegetable, yan. Dito naman mga pasta, ganyan, mga canned food. Yun. Guys, nakauwi na kami. Nandito na kami, oh. Pagod na pagod, nilakad lang namin. Ayan, papunta doon sa Tamimi store. Tsaka pauwi. Ang bigat, Diyos ko po. Ng mga itsura namin. Hindi na maitsura. Ayan, oh. Ang init, oh. Ayan. Bye, guys. Gutom na kami. Kain muna kami. Kain na tayo. Ayan. Kain na kami. Noodles ang pagkain namin. Nagutom kami, madaling lutuin. Yan lang ginawa namin. Tapos may cucumber. Okay na. Sapat na. Diba?
Sinong mga bisita niya bukas doon?
Hmm?
Sinong bisita niya bukas?
Wala man siguro. Kami-kami lang. Tayo-tayo lang siguro. Bye, guys.